Star ng Salawahan na si Albie Casiño di sanay mag-plaster kaya naloka raw sa mga sexy scenes. Samantala, lumipat daw ng Viva si Albie para mag-grow. Pero thankful pa rin ito sa pinanggalingan na network at kay Leo Dominguez sa dati niyang manager. Roll, VTR!
I'm thinking gaano katagal na ako sa industriya. I started when I was 16, I'm 30 now, so 14 years na ako. And I never changed, diba? I was with ABS the whole time. And, diba, thank you so much to ABS. I love you guys talaga. They're my family. But I think it's time for me to, diba, parang grow. So that's why I decided to go with Viva because, one, the opportunities, diba? I won't be tied down to a network. Now, like you said, I can go to the other networks. It's not going to be a problem. So, yun nga, like, I'm just excited for this new chapter in my life. I signed with Viva September last year and, diba, like, we're already here now. So, kakasimula pa lang natin and nandito na tayo. So, let's see where else we go.
So yun, friendship, alam mo, tinanong ko rin siya eh kung okay ba sa kanya na tumawid na from ABS to GMA7. Eh, nasa Viva raw yun. Saka, okay naman sa kanya na ano, kahit saan network siya mapunta, parang ganon.
So at least kung wala na siya dun sa ABS at saka kay Leo Dominguez, wala na rin.
Hindi nga rin ako sure, friend, kung contract star siya ng ABS o kay Leo Dominguez lang eh, di ba?
Wala na rin. Oo, kasi, pero alam mo, ito, dapat to talaga mabigyan ng project kasi magaling naman din talaga tong aktor.
Oo.
Di ba nagbida-bida rin sa Los Bastardos? Yung pa-sexy-sexy.
Mm.
Eh sa Viva, pwede naman siya magpa-sexy-sexy. Kaya lang syempre, doon siya sa Vivamax B. Di ba yun?
Hindi, alam mo, may Vivamax siya. Kay Ma'am Len Carrillo, friend, dalawang pelikula nagawa niya.
Ah?
Di ba? Bago.
Last year pa pala siya sa Viva.
Hindi, kumbaga dati, ano pa siya kay Leo Dominguez pa, pero gumagawa na siya sa production ni Ma'am sa 316 saka sa Mentor.
September. Gumagawa na sa Viva.
Dalawa yung nagawa niyang pelikula, di ba?
Ah, oo, yung dati.
Oo, oo.
Yun. And then ngayon, contract star na siya ng Viva. Pero, ang galing-galing niya friendship sa ano,
Sa Salawahan.
Saan?
hindi yung serye ng ano, DonBelle.
Ah, Can't Buy Me Love,
I Can't Buy Me Love.
Oo, ang galing siya doon pinapanood ko, yun.
oo. In fairness.
Isa sa mga kapatid ni ano, ni Belle Mariano, yun.
Ah, oo.
Actually, mahusay naman to artista, kaya dapat nga to ang mga thinker dati, friend, di ba?
So, 14 years na rin siya in show business kung
Oo.
Hindi, oo.
maalala niyo, 'di ba, kapartner siya ni Kathryn Bernardo before, 'di ba?
Oo, oo.
Oo.
Sa Mara Clara, 'di ba?
Oo.
Ay, tama, Mara Clara,
Oo, Mara Clara yun. Di ba yun nga sinasabi ko kahit nakaharap siya minsan, alam mo pag wala ka, kung nagtuloy-tuloy lang yung career mo, kung hindi lang siya na-intriga that time,
Mara Clara. Oo. Correct.
Oo.
Yes.
Kaya, oo, correct.
walang Daniel Padilla ngayon, Kathryn at saka ano,
Oo.
Actually, sila ipupus dati ng ABS, eh, kaya lang yung issue na siya di umano yung anak, napatunayan niya na hindi
Albie, yun. Oo.
Ama.
pala ang ama, di ba,
Oo.
Oo.
ni Ellie.
Wag na natin ano kasi,
Oo.
Ah, yun.
Yes, 'wag na
Yun ang
oo.
natin, tapos na 'yon, oo.
maganda, di ba?
Oo.
Sayang pangat na talaga. Sana ngayon, alam na, pansin ko lang, karamihan ng mga taga-ABS, although kahit kung hindi man siya kontratado ng ABS before, talagang sa Viva ang lipatan eh. Si Diego Loyzaga, Si Aaron Villaflor.
Yes.
Parang dito sa tingin nila sa Viva, maalagaan sila, di
Heaven Peralejo, 'di ba? Viva na rin.
Oh, Julia Barretto.
ba? Julia Barretto,
Julia Barretto, yes.
Oo.
napansin ko lang yun. At ang maganda rin naman sa kanila, sa Viva rin naman kumukuha ng talent sa GMA at saka ABS, di ba?
Yes.
Na mga serye. So, okay na. Siguro gusto nila, mas lagi silang magkakaroon din ng movie pag contact star ng Viva. Si Xian Lim din pala, di ba? Tuloy-tuloy din sa Viva. O,
Pero ang
Yes.
puro Viva.
mahalaga naman kahit mapunta sila sa Viva, open pa rin naman ang ABS, 'di ba?
Oo. Kinukuha pa rin.
Na oo, kinukuha pa rin naman.
Correct.
At saka si Albie Friendship, ang maganda sa kanya, carry niya sa wholesome, carry niyang magpa-sexy.
Oo. Magpa-sexy. In fairness sa kanya, di ba?
Ayun.
Mm.